Actually, it took almost twenty years again uh, maka- makapag-aral uli ako.
At mamaya baka may...
Habang nag-aaral din yung mga anak ko, kailangan mapatunayan ko na merong isa sa kamag-anak ko, sa kamag-anak nila na nakatapos din. Actually, ano eh, management lang siya eh. Oo. Ang pasok ko naman eh, every weekend lang naman. So, hindi ako gaano problemado sa pagpasok ko sa eskwela. Eh, sa mga anak ko naman, ganun din. Hindi, hindi rin sa ano, kasi ang nag-manage naman din doon, yung misis ko naman din. Ako po si Ginoong Norberto Baticolo at ito po ang aking kwentong kabarangay.
Love, sinong kabisita natin dyan?
Eto na, good morning! Eto, kasama natin si Tatay Bert Baticolo. Salamat sa pagpapatuloy ninyo sa amin dito at sa pag pagtitiwala ninyo sa amin na may kwento ang inyong istorya. Kasama siyempre ang kanyang may bahay, Aling Teresita Baticolo at anak, poging-pogi ang kanilang uh, bunsong anak, si Carlo Roman Baticolo. Good morning!
Magandang umaga rin po sa inyo.
Magandang umaga rin po.
Good morning po.
Yan, eto na. Umpisa na natin. Ang ganda ng journey mo, Tay. Mag- mag-focus muna tayo kay Tatay kasi siya ay graduate ng kanyang kurso sa edad na forty-eight years old.
Opo.
Ilang taon ka na nag-start kang magkolehiyo?
Uh, actually, forty-four ako nun. Yeah.
forty-four na! Bakit ho? Ba't ho kayo nag-decide?
Eh, naisip ko lang na mas maganda sa isang tao, lalo na sa mga katulad naming mahihirap, eh may natapos talaga.
Hmm. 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 Ano ho ba ang power ng meron kang natapos over sa wala kang natapos?
Eh malamang, ang laki po ng diferensya.
Oho.
Pagka nakatapos ka po, eh madali po makaka... Ito paano madali ka makakakuha ng trabaho?
Diba?
Oo.
Yun talaga eh, yung paghahanap ng trabaho. Pero kayo raw ho, nung kayo ay lumalaki, nung kabataan po ninyo, hindi kayo kinayang pag-aralin ng pamilya?
Apo.
Paano ho bang nangyari kasi?
Kasi actually, bata pa ako noon eh. Wala pa akong halos isip ng ano, wala na akong magulang.
Oh. Ayun. Ang hirap ng walang magulang, ano?
Yes.
Kasi talaga ang magulang, kung anong makabubuti sa anak, gagapangin para maiangat ang estado ng, ng anak. So, hindi kayo nakapag-aral.
Hindi ako nakapag... Anong, nung namatay mga magulang ko, lolo ko, dinala ko dito sa Maynila.
Okay.
Okay, mga siguro mga three, four years old, ganun ako noon eh.
Oh.
So nung napunta ako ng Maynila, uh, sa tiyuhin, kapatid ng tatay ko, doon, doon ako napunta.
Oho, doon ka na, doon ka na tumira.
Okay, oo. So kahit paano naman eh, binigyan ako ng pagkakataon mag-aral.
Yun. Pero hindi hanggang kolehiyo.
Hindi, kasi naghiwalay din kami.
Oo, syempre kasi may sarili silang pamilya. So eto na.
Eto na, nagkaroon ka, ang iyong, ang iyo raw uh, pangarap ay magkaroon ng sariling pamilya at makatapos ng pag-aaral.
Yep. Opo.
Diba? Pa- paano ho, paano niyo ho isinakatuparan yung dalawang yon?
Uh, actually, nag-asawa ako eh, twenty-five years old ako.
Oo, okay. Ma- medyo maano-ano na yun, no?
Uh, mm-mm.
Ma- ma- mature-mature na.
Mm.
O, tapos po?
Tapos ang misis ko noon is twenty-two.
Oh, tapos?
Okay. At kahit pa paano, wala po kaming pinagkakitaan nung pareho.
Oho.
<laughs> Parang bigla lang po. Wala talaga. Wala talaga kami.
Mhm.
Nagsama kami. Talagang mahirap.
Mm. O, eto na.
Hanggang nagkaroon kami. Opo.
Pasensya na, ha. Sisikuhin kita ng konti.
Sige po.
Alam mo na nga na wala kayo, eh, pareho, eh. Eh, bakit nyo pa itinuloy? Ano ba ang nakita mo na parang kakayanin ba to? Paano ba?
Kasi parang challenge din sa akin yun. Siguro pag ako nagkaroon ng pamilya, eh medyo aayos ng konti ang buhay na buhay ko.
Okay. Mm. Yun ang paniniwala mo.
Yes, okay.
Okay. Dito tayo kay nanay, ah.
Ah, sige po, sige po.
Nanay. <laughs> Joke lang, joke lang. Eto, nanay. Ikaw din, kumusta po nung, nung, nung si tatay, eh, eto na, pamilya na kayo, nagkaroon na kayo ng mga anak.
Opo. Opo.
Kumusta po ang buhay po ninyo?
Okey naman po, mahirap lang pero okey naman kami.
Oh. Dahil masipag ang asawa nyo, masipag din po kayo.
Opo, mm, opo.
So nasaan ang susi ng isang magandang pagsasama at magandang buhay ng pamilya?
Basta kahit mahirap laban lang po sa buhay kung anong nandiyan, yun na lang ang
Oo. But of course, sa, sa inyong palagay, dapat ba kapag ganyan, mag-aasawa pa rin ba? O talagang hintayin na maging pareho kayong established na na merong financially ay okay kayo? Mas okay.
Sa dapat, opo. Eh, kami kasi nung magsama kami parang wala lang, hindi pa namin alam na ganito pala ang buhay may asawa.
Yes. Oo, bati pa rin yung oo.
Oo, na ano kasi 'di ba bata ka pa, twenty pero okey naman po, nalagpasan naman namin yung hirap.
Siyempre. Oo. Okay. Oo. Oh, eto tayo. Dito tayo sa anak. Ah, Carlo.
Hello po.
Ano ang nakita mo sa mga magulang mo habang lumalaki kayo at pinag-aaral kayo? Kumusta?
Um, ayun po, so ang nakikita po namin is ayun, lagi, lagi silang nagtutulungan and ayun, nagsisipag sila araw-araw para po um, makapag-provide sa amin, para makapag-aral din po kami.
Yes. Oho. Oo. Diba? Ito yun, oh. Ito ang naging mga produkto. Dito tayo sa ito, tsaka ito. Pareho na pagtapos ninyo ng pag-aaral ng mga anak.
Actually, tatlo yan eh. Mga lahat sila, puro nakatapos na lahat.
Nung nakatapos ba sila, saka po kayo nag-decide na, Mami, pwede ba ako naman ang mag-aaral? <laughs> Pwede ba, pwede ba ako naman ang magtapos ng pag-aaral? Ganon ba ang naging diskarte po ninyo?
Hindi naman.
Aha.
Ah, hindi naman po ganun. Basta naisip ko lang na ito sir siguro yung pagkakataon.
Yes.
Nung nag, nag forty-four ako, naging U P contractual ako eh. So, actually, nagsimula ako janitor sa, U, sa U P.
Yan. Yun. Tapos,
Ah, Ah, tapos mga after seven months, nagkaroon ng bakante na nagkaroon ng U P contractual, pero gardener naman siya.
Yeah, huh? Uh-huh. Gardener, ang dami niyo rin palang pinasok na trabaho.
Yeah. Okay, ang dami, oo. Ang dami po, oo. Pero bukod po doon, meron pa pong mga trabaho ko na pasukan noon eh.
Sandamakmak na diskarte ang kailangan.
Ah, nag-, naglako ako ng bawang. Apat na taon din po ako naglako ng bawang.
Bawang, wow.
Alam po ng mga taga-Base Trivia. Ano yan. Pero yung nasa U P po ako, medyo hindi na po nila alam yan gano'n.
Yeah. Okay. Sa lahat po ng asawa at mga tatay, ha, makinig kayo rito, no? Naku, kailangan yung makuha nyo to kung ano yung ginagawa niya bilang magulang. Kailangan talaga, mabigat ang responsibilidad eh.
Opo, opo, opo.
No, yun po yung nakikita ko sa ginawa po ninyo. Mabigat, pero hindi kayo bumigay. Okay, Nay, finally, eto na, mag-aaral si tatay. Nung paalam sa'yo, pumayag ka?
Opo. Opo.
<laughs>
Ay, opo naman, siyempre.
Ah, anong, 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 nai, anong naisip nyo nung sinabi niya yon?
<laughs> Ay, maganda yan para makatap pagkatapos din siya.
Oo.
O, di baling ako na lang ang hindi.
Aha.
Mga anak ko tsaka siya na lang po. Mm.
Ayan, yun ang, yun ang pangarap mo.
Opo, opo.
Ang mapagtapos ang mga anak mo at yung pangarap ni tatay ay magawa din nila.
Opo. Mm. Opo, gusto niya po talaga makatapos noon pa.
Okay, my friend. Bilang ang ganda ng kwentuhan namin dito, I'm sure yung ating mga nanay, yung mga tatay dyan, may mga katanungan. Go!
Nakaka-inspire na inspire ang ating mga kabarangay sa kwento ng ating pamilya ngayon. Ano? Ito po, ma'am, ano po pangalan po nila?
Elizabeth Perez.
Ma'am Elizabeth, ano pong katanungan niyo po?
Ah, ang katanungan ko eh, paano mapapanatili ang buo at masayang pamilya?
Paano raw ba mapapanatili na maging buo at masaya ang isang pamilya?
Yan, tay. Ano nga ba?
Eh, respeto lang po, unang-una.
Ganda! Uy, palakpakan natin! Respeto! Respeto! Bakit to number one ang respeto?
Kasi po, eh, pagka hindi mo nirespeto yung partner mo, eh, hindi po talaga magiging maganda pagsasama ninyo.
Di ba, tay?
Away lang yung mangyayari lagi. Away, away, away.
Yes.
Sa bagay, natural yung konti. Konting away, natural yan eh. Pero wag niyong, wag niyong talagang gagawing away na todo talaga.
Oo.
Ganun talaga.
Yes. Pero ayun nga, number one sa akin, tama, pareho kami ni tatay. Number one sa akin, respeto. Dahil pag may respeto ka sa kapwa mo, sa asawa mo, o sino man ang kasama mo, lahat yan magja-jive na. Pa-follow na ang pagmamahal dyan. Nay, ganun din. Pag ano rin, respeto rin.
Respeto, tiwala, at pagmamahal.
Yes!
Iyon ang tatlo. Dapat pagsamahin.
Yes! My friend, meron pa ba?
Iyon.
Okay, ito pa. Sir, ano po pangalan po nila?
So, ako nga pala si Ray Arizo, no? Tanong lang po, ano pong maipapayo nyo sa mga kabarangay natin na, naka, na hindi nakapagtapos pero pangarap na magi, makagraduate ng kolehiyo?
So kaya na, makinig kayo.
Ano, ano raw may papayo?
Tay, ano bang ginawa mo?
Kung may tiyaga, may nilaga. Yan po ang kasabihan eh.
Hmm.
Kung kayo po talaga may pangarap sa buhay, at nagkaroon ng pagkakataon para maisakatuparan yung pangarap na yan, sunggaban nyo na yan. Kasi napakabihira pa yan eh.
Yeah.
Napakabihira magkaroon ng pagkakataon yung mga katulad nating mahihirap.
Yeah. Kung, siguro ang gustong sabihin ni tatay, kung gusto, may paraan.
Bihirang-bihira po yan.
Kung ayaw, maraming dahilan. Huwag ako, sabi ni tatay. <laughs> Nakialam ako! Nakialam ako! Eto na lang, meron pa ba, my friend? Or okay, meron akong tanong kay uh, Carlo. Carlo, sa lahat ng experience na ito, mula sa tatay mo hanggang sa'yo, hanggang sa pamilya nyo, ano ang natutunan ninyong magkakapatid dito sa karanasan nyo na to na, na sa ginawa ng tatay mo, sa ginawang sakripisyo ng nanay mo? Diba? Kasi tinanggal niya ang pangarap niya para sa inyo, hindi ba? Anong natutunan mo?
Um, ayun po, um, maging pursigido po sa pag-abot ng pangarap, lalo na po sa pag-aaral. Ah, kasi po, um, hin- ma- masasayang lang po yung pinaghirapan ng magulang pag hindi natin tinapos yung pag-aaral natin.
Correct! At saka living ano kayo, living proof po kayo na walang sukuan. Diba? Mapapagod, pero hindi susuko. Yan!
Ah, ay, pe- pero may follow-up question ako.
Wala. Oh. Oh, ano?
Si tatay, nung nag-aaral, humihingi rin po ba kayo ng baon?
Ayun na, eto na tayo. Diyan tayo eh.
<laughs>
Paano po ang budget sa baon?
Actually, hindi ako humihingi sa misis ko eh.
Oh.
Kung ano lang siguro ang naitatabi ko, yun lang.
Yun.
Kasi pag ako sumweldo, binibigay ko sa misis ko.
Lahat?
Yes.
Yes, oo.
Joms.
Sabi nung nanay dito, sabi nung nanay dito, ano sabi mo?
Sana all! Sana all.
Sana all.
Wish ko rin sana all ganun kayo. O,
Tama.
Oo.
totoo yan, oo. Kasi pagka ganun kayo, maganda magiging takbo ng buhay ninyo.
Ay, Joms!
Tama.
Oh, Joms! Ala, ano, anong mangyayari sa samahan?
Magiging maganda ang buhay, takbo ng buhay <laughs>
Ay, Joms!
Tama.
ninyo.
Bigay, ay, naku, kailangan ko yan!
Love Tonipet and everything.